Hello guys, magandang araw. So ang ating uh, topic ngayon ay ang mga gamot na kakailanganin pag uh, tayo ay magbababoy. So ito po yun guys. So ito po yung ating kakailanganin na mga gamot pag tayo ay magbababoy. Lalo na ngayon na taglamig at saka malakas ang hangin. Ito, Bacterid o yung Enrofloxacin. So by the way, wala po tayong pinopromote dito na na product, ano? Dahil ito po ay for ideas lang para uh, malaman nyo. Okay, so ito ang Enrofloxacin o Bacterid. Ang gamot na ito ay pwede sa pagtatai ng biik. Ayan, at saka sa patinir naman ay pwede ito sa mga nananamlay ang kain nila. So yung mga hindi kumain. Ayan, so yan, Enrofloxacin. Tapos pangalawa natin ay yung Gentamox o yung Amoxicillin Gentamicin. Ang gamot na ito guys ay ginagamit ko sa mga nagpipilay o yung may mga sugat, mga bukol-bukol ang ating mga baboy. So ito yung gamit ko. Lalo na sa biik, epektibo to sa biik. Halimbawa ay ang biik mo ay biglang namimilay at saka namamaga yung paa, nanginginig. So ito guys, isang shot lang, gagaling agad yung ano mo, yung biik mo. Ayan. So ang pangatlong gamot na kakailanganin natin ihanda ay ang ivermectin. So ang ivermectin hindi lamang sa pagpupurga ng ating mga baboy, ito po ay gamit din sa yung mga skin diseases ng ating mga baboy. Ayan. So pag halimbawa may mga galis-galis ang ating mga baboy, ito, kailanganin natin to, ivermectin. L S B or Brospectin. So kaya po sa market ay L S B kasi ayan po ay lincomycin, spectinomycin or bromhexine. So makikita mo yung mga ano niya, mga first letter ay L S B. So ang gamot na ito guys ay ginagamit ko sa mga na nag-uubo at nagsipon. Yung talagang malala na, na tudahagod na ang ubo at sipon. So ito ang ginagamot ko guys, napakaganda nito. Itong bromhexine kasi, yung bromhexine, so combination ng tatlong gamot yan. Yung makabili ka sa market na bromhexine alone, pero the best ang merong kasamang lincomycin saka spectinomycin. Ang bromhexine yun po yung, halimbawa, uh, nagkaroon siya ng problem sa respiratory, ito po yung uh, nagbibigay uh, para gumaling ang problema sa baga, itong bromhexine. Oxytetracycline o Alamycin L A. Ito ang daming pwedeng gamutin itong gamot na ito. So, ang ginagamot ko dito, itong mga patiner ko, halimbawa ay uh, may panaka-nakang pag-uubo, saka may sipon, ito lang ginagamit ko. Tuturok siya sa liig. Pag hindi pa rin siya nagbabago yung pag-uubo niya, pwede mong uulitin siya pang-apat na araw. Dahil po yung gamot ay uh, magtatagal po sa blood vessel ng ating mga baboy sa hanggang tatlong araw. So the best nito dahil hindi masyado stress ang baboy dahil isang beses mo lang siya turukan. Uulitin mo lang pag halimbawa ay uh, hindi, hindi nag-improve yung kalagayan ng isang baboy. So hindi siya araw-araw dahil ang turok mo na sunod ay sa susunod pa na pang-apat na araw. So ayan, oxytetracycline o alamycin. Meron pang ibang brand, merong terramycin, Sustalin. So ayan, depende sa manufacturer. Itong panghuli ay ang Analgin Plus. So depende ang title ng ating product, ng ating gamot ay uh, Analgin Plus. Pero sa market pwede kang bumili ng Copyrin. So the same, Analgin. Analgin ang pinaka ano nito, ang uh, ang gamot mismo. Okay, so itong gamot na to ay para sa lagnat. So para sa lagnat ito, pag nilalagnat ang inyong baboy, ito pang ituturok ninyo. Ang palagi talagang nangyayari sa ating pagbababoy, ito, itong kalamitan kong ginagamit ito, Bacterid, ito, at saka ito. Itong amoxicillin, gentamicin, bihira lang kasi ang magkakaroon ng bukol at saka pamimilay ang ating mga baboy. At saka bihira lang din magkaroon ng lagnat. Ayan. So ito the best. Ito ang ano, yung tatlo na to, enrofloxacin, L S B at saka oxytetracycline. So ayun guys, yun po yung ating mga gamot na na-share ko sa inyo at sana'y uh, makatulong po sa inyo. Maraming salamat sa panonood. See you sa susunod natin na video. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-like and share. Follow for more.